Guys, ayan. Ang inyong Sweet Myla gumagala na naman. Gumagala-gala na naman. Nagbalik kami sa kaibigan natin sa YT, si Sir Adam, The Adams Vlog. Andito ako sa lugar nila. Siyempre, hindi naman ako nag-iisang pumunta rito. May kasama ako. Andito ako sa lugar nila kasi pupuntahan namin yung dating napuntahan namin noon. Titingnan namin kung ano na yung itsura niya. Kaya mamaya guys, papakita ko sa inyo. Diyan muna kayo.
Kapag ika'y lumalapit, ay parang merong tumatalon sa aking dibdib. Wala kong sasayangin na oras pag ika'y kasama. Ganun ka sa'kin
Ito yung dating pinuntahan namin, hindi pa siya ganito.
Kaya palagi nang ganado. Bumangon araw-araw para makita ang mukha mo.
Hindi pa ganito yung pinakadaanan niya.
Masilayan ko ngiti mo, lungkot ko ay burado.
Ngayon maganda na siya. Oh.
Sagot ko'y puro oo, palaging sigurado. Samahan ka kahit saan man tayo pumunta. Kumain, magsaya, maglaro o kumanta. Kahit saan makarating, balewala ang pagod. Kung ikaw naman kasama ko, ayoko nang mapagod. Pakiramdam ko'y gumagaan kapag ikaw ang nakakausap ko, para anghel na lumitaw. Mahawakan ng kamay mo, ayokong bumitaw. Puso kong nananahimik, meron nang sinisigaw. Isang araw na kasama ka ay kulang pa sa'kin. Susunduin kita kahit saan ka manggaling. Iba kasi yung dating sa tuwing kasama kita.
Hindi na siya nakakatakot.
Kita kita.
Dati kasi, di ba nakakatakot, pwede kang lumusot. Ngayon maganda na siya. Oh. Bato na siya, bato. Ah, di ba? Ang ganda na. Ayan. Oh.
Alam mo ba noong wala ka pa sa mundo ko, sadyang napakahina ko.
Ayan guys, oh.
Ngunit nung dumating ka, muling nagising at muling ginanahan pati diwa ko. Ikaw na ang sagot noong ako ay humiling. Taob si Google Map kapag sa'yo ko tumingin.
Marami pong saging.
Sa aking tatahakin ay hindi na ako maliligaw, dahil ikaw, ikaw lang ang gustong matanaw. Kung kotse lang ako, ikaw ang gasolina.
Extra yung pusang itim.
Ikaw ang nagsilbing lakas kapag ako'y mahina. Ang sarap sa pakiramdam pag umingiti ka.
Naglalakad. Yan.
At kung pwede nga lang ay sana mauwi ka. At hindi na papakawalan pa, sa aking kawalan ka, baka mawalan ng gana.
Ang laki ng mga puno rito, guys. Oh. Ang laki ng mga puno.
Malinaw na ako'y nabihag na, ang sarap mo kasama.
Dito tayo sa lugar ni Sir D. Adams Vlog. Ayan yung maganda na yung ano nila, yung kanilang hagdanan paakyat dito.
Wala kong sasayangin na oras pag ika'y kasama.
Yung mo, tinatawanan mo ako, sisipain ka dyan.
Ah, yan, di ba akala sa inyo napakahaba ng hagdanan namin?
Tinatawanan mo ako, ah.
Sa'yo, bakit hindi ko na malaman kung paano makawala sa mga titig mo?
Shout out sa taga-video.
Sigurado kong pag-ibig to.
<laughs> Yan guys, for interview tayo. Interviewin ko yung dalawa, si DAdamsvlog at saka Sir Dam Alcira. O, di ba parehas na may Dam. Interviewin ko sila kung ano ba yung lasa ng kinakain nila, masarap ba? Sir Dam, ano masasabi mo sa kinakain mo? <laughs>
Matamis.
Ha?
Matamis.
<laughs> Matamis daw. <laughs> Ayan. O, di ba? Ayan si Sir D. Adams, o, di ba?
<clears throat> Ito naman sa akin, okay lang.
Ayan sila. O, di ba?
Salamat sa pasalubong ha.
Tinatinapay.
Sila po, actually sila po may dala niyan eh.
O. <laughs>
Sila po may dala niyan.
Ayan, ganito lang kami dito. Ang sarap kasi tumambay dito, mahangin-hangin. Oh, kahit ganito lang. Ano ba maganda? Hindi ko alam kung anong maganda itanong eh. Dito kay Sir Dam, marami akong gustong itanong dito eh. Kaya lang masyadong confidential. <laughs> Wag na lang. Ayan na lang, tungkol na lang sa YT. Kumusta pala yung YT mo? Sir Dam, mamaya si Sir Adam, ikaw muna. Yung YT mo, ano na nangyari? Kumusta naman ang pagbablog? Anong iling-iling?
Wala.
Hindi ka na nag-focus sa YT.
Nag-focus kasi ako sa ano eh, sa reels sa Facebook.
Ayun. Yun guys, sa mga kaibigan pala ni Sir Dam Alcira dyan, yung mga nag-aabang sa kanya, nagtataka kung bakit hindi na nakikita sa YT World.
Whitey.
Ayun po kasi masyado na siyang busy. Alam ko kung saan siya busy pero sa akin na lang yun. <laughs> Ayun, kasi nag-focus siya dun sa FB, sa Reels, lalo na kasi na lagi siyang nasa kalsada. So dun niya, yung mga binibidyohan niya, ina-upload niya dun na sa FB Reels niya. Ayan. Ito naman si Sir D. Adams Vlog. Ayan, Sir D.
Hello po.
Adams, kumusta po ang iyong YT?
Gandang tanghali. So far so good naman sa awa naman ni Lord eh, umuusad naman ang ating YT.
Awa naman ng Diyos, eh.
Ayun.
At umuusad, yun nga, dahil natutulungan tayo nila, yan, si Sweet Myla, si Serda, yan, natutulungan nila tayo sa aking mga videos.
Mm. Yun. Tsaka marami po kasing nagsu-support. At yun nga, buti nga masipag mag-live kahit na
Yes. Yan, isa po yan sa mga ano.
yun nga yung sinasabi lalo na sa mga baguhan, tuloy lang yung mga pagla-live kahit silent live pa yan. Kasi may mga papasok at papasok man para kahit papaano yung makakatulong.
Yun nga. May papasok at papasok, yun nga katulad nga nung sinabi ko nga kay Sir Dam,
Mm.
kailangan talaga mag-ano siya sa kanyang mga live. Kasi sayang po ang YT kapag napabayaan niyo po. Kasi inano po natin yan, tinanim natin yan, tapos pababayaan lang natin, di ba po?
Mm.
Totoo yan, pare. Total, di ba, ang ginagalawan natin ngayon, di ba, nasa YT world tayo. Kailangan pangalagaan natin talaga. Yun nga yung sinasabi ko sa mga baguhan, sabi ko pangalagaan talaga natin.
Mm.
Kasi, kumbaga sa ano, pag kumita na po tayo niyan, mararamdaman natin yan na ano, mararamdaman natin na kumikita na tayo sa gano'n, kahit papano, ano man.
Kasi hindi basta-basta ang pagwa-YT, talagang pinaghirapan natin 'yan.
Naku, hindi po talagang pinaghirapan, totoo po yan.
Puyat, pagod.
'Di ba? Oo, puyat, pagod, tapos nakikipag ano ka sa mga ibang YT, mga nagla-live, pumapasok ka roon para lang naku po, totoo yan.
Hmm. Sa pag-upload pa lang hirap na kasi nandiyan yung i-edit, talagang tutok talaga, ayan.
Mm. Grabe sabi ko nga, eh.
Mm. Oh, 'di ba ayan.
Yan yung ano, bartiran.
Yan.
Oo, 'yan, isa 'yan, hindi na 'yan nawawala, pero hindi naman halos lahat, hindi naman siya halos lahat nagba-barter.
<chuckles> Hindi na talaga pero oo, hindi, sa totoo lang ngayon pero parang na aalisin na yata unti-unti yung bartira.
Oo, kasi aanuhin na 'yan, eh, kumbaga nililinis kaya nga may maraming ano na rin siya, nililinis na 'yan.
Mm, totoo. Nililinis, nililinis na kaya nga thank you din po at umabot na ako sa gano'ng ano, aking subscriber.
Inaayos na 'yan. Mm.
Salamat po sa 7K na subscriber ko. Thank you, thank you po.
Ayan. Ayan, meron dumating.
Maraming maraming salamat po sa aking YT.
Ayan.
Yan, sa kanila, kay Sweet Myla, kay Sir Dam, at sa mga bumubuo ng ayan, yan, mga friends, mga bumubuo ng YT World.
Ayan, shoutout yung mga friends sa YT. Ayan.
Bless po.
Sasayangin ang oras pag ika'y kasama. Ganun ka sa'kin kahalaga.
Alam mo ba noong wala ka pa sa mundo ko, sadyang napakahina ko. Ngunit nung dumating ka muling nagising at muling ginanahan pati diwa ko. Ikaw na ang sagot noong ako ay humiling. Taob si Google Map kapag sa'yo ko tumingin. Sa aking tatahakin ay hindi na ako maliligaw, dahil ikaw, ikaw lang ang gustong matanaw. Kung kotse lang ako, ikaw ang gasolina. Ikaw ang nagsilbing lakas kapag ako'y mahina. Ang sarap sa pakiramdam pag umingiti ka, at kung pwede nga lang ay sana mauwi ka.
At hindi napapakawala pa sa akin
So, ayun na nga guys, natapos ang pang-interview ko kila Sir Daman Sira TV.
Ako'y nabihag
At Sir DAdamsvlog, lubos kaming nagpapasalamat sa muling pagtanggap nila sa amin upang makapunta sa kanilang lugar. Shoutout nga po pala sa lahat ng Weighty Friends na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Love you all guys!
Oras pag ika'y kasama, ganun ka sa'kin kahalaga.
Meron sa'yo, bakit hindi ko na malaman kung paano makawala sa mga titig mo? Sigurado kong pag-ibig to.
Kapag ika'y lumalapit, ay parang merong tumatatak sa aking dibdib.
Sa aking dibdib.
Wala akong sasayangin na oras pag ika'y kasama. Ganun ka sa'kin kahalaga. Ika'y lumalapit,
Kapag ika'y
ay parang merong tumatatak sa aking dibdib.
Sa aking dibdib.
Wala akong sasayangin na oras pag ika'y kasama. Ganun ka sa'kin kahalaga.